Sa nakaraan na video natin ay natapos tayo nang makita ni Miss Qingdai si Yun Xiang sa matanda nitong anyo, dahil sa pagsuot ng maskara na nagmula sa iniwang regalo ng kanyang ina. Bago nito ay alamin muna natin kung bakit ba kinailangan na bumalik si Miss Qingdai sa silid ni Yun Xiang. Sa mga oras pala na ito ay dumating si Butler Mo na may kasamang dalawang tao na nagmula sa Shadow Guard. Gaya ng ipinag-utos ng pinuno ng pamilya Song na siyang magbibigay seguridad sa ating bida. Pero bago pa tumuloy ang tatlo sa silid ni Yun Xiang ay sinabihan sila ni Miss Qingdai na maghintay muna rito ng sandali. Si Miss Qingdai muna ang aakyat sa itaas upang e-report kay Yun Xiang na mayroon siyang bisita na dumating ngayon. Napumayag rin naman si Butler Mo sa panukala ni Miss Qingdai na ipapaalam muna niya sa Young Master na mayroong dumating na bisita. Ito si Goa Gayan, twenty-seven years old, pinuno sa unang grupo ng Song Family Shadow Guard. At ito naman si Ma Jinhua, pinuno sa pangalawang grupo ng pamilya Song Shadow Guard. Si Miss Qingdai ay nakarating na sa pintuan ng silid habang pumapasok ay sinasabi niya na si Chief Butler Mo ay may dinala. Ngunit nang nasa loob na ng silid ay tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki na walang iba kundi ang ating bida. Nagulat na gulat gayong nakita siya ni Miss Qingdai sa ganito niyang hitsura. Maging si Miss Qingdai ay nabahala dahil sa may matandang lalaki na nasa loob ng silid, agad niya na tinanong ang ating bida kung sino ka. At nasaan ang young master na si Yun Xiang. Pilit naman na pinapakalma muna ni Yun Xiang si Miss Qingdai at sinasabi rin niya na makinig muna sa kanyang paliwanag. Ngunit sa halip na makinig ay inatake pa ni Miss Qingdai si Yun Xiang kaya naman napasigaw ang ating bida na seryoso ka ba talaga? Sa bilis ng kamay ng ating bida ay mabilis din niya na nahawakan ang braso ni Miss Qingdai na may patalim, at mabilis din niya na iniikot paharap sa salamin at dinikdik ni Yun Xiang ang babae upang hindi na ito makagalaw. Kasabay ay pinapakiusapan niya si Miss Qingdai na mangyaring kumalma muna. Ngunit ang babae naman hindi pa rin kumakalma bagkus ay pinagmumura niya ang ating bida. Kaya mabilis na tinakpan ni Yun Xiang ang bibig ni Miss Qingdai sabay ay sinabihan niya ito na huwag kang sumigaw. At huwag mo akong sisihin. Ikaw ang unang gumawa ng gulo. At inisip ng ating bida na ang maskarang ito nagmula sa puso. Maaari ko bang baguhin ang aking hugis ayon sa aking iniisip? Pagkatapos ay susubukan ko ang iniisip ko. At agad ay nagpalit anyo si Yun Xiang sa kawangis ni Miss Qingdai gayong ang ipinasok sa isipan pala ng ating bida ay ang babaeng kanyang kasalukuyang kasama. Nagulat naman si Miss Qingdai dahil sa naging kamukha na niya ang kanina lamang ay isang matandang lalaki.
Ang natatakot naman na si Miss Qingdai ay hindi makapagbigay ng pahayag dahil sa mahigpit na tinatakpan ng ating bida ang bibig nito. At si Yun Xiang habang malagkit na tinititigan si Miss Qingdai, ay tuwang-tuwa gayong nagtagumpay ang kanyang hinuha. Sabay sinabi rin niya na maaari kong malayang ibahin ang anyo. Haha, as expected. Na-imagine ko ang sarili ko sa isip ko. No wonder na ang orihinal na katawan ko ay nabunyag. Gayong yun naman talaga ang alam ng sarili kong puso. Bagaman tinatakpan ni Yun Xiang ang bibig ni Miss Qingdai ngunit sa ginagawa nitong pagpupumiglas ay nagdudulot pa rin ng ingay sa loob ng silid, kaya ang nasa labas na nag-aantay na si Butler Mo at dalawa nitong kasama na nagmula sa Shadow Guard. Ay nag-alala ang butler gayong may naririnig itong lagabog na nagmumula sa loob mismo ng silid ni Yun Xiang. Agad na tinawag ni Butler Mo si Miss Qingdai at Song Yun Xiang, nabagabag naman ang ating bida. Dahil sa hindi pa niya naiibalik ang tunay niyang anyo sa mga oras na ito. Agad na pinasok ni Yun Xiang sa kanyang puso ang tunay niyang anyo sa edad na labing walong taong gulang. Mabuti na lang bago pa siya makita ng tatlo ay agad nang nakabalik sa tunay na itsura ang ating bida. Ang hindi lang maganda ay nakita ng tatlo kung ano ang ginagawa ni Yun Xiang kay Miss Qingdai. Dahil kung titingnan ay mukhang hinaharas ng ating bida si Miss Qingdai. Natanong may ginoong mo ang dalawa kung okay lang ba kayo. Ngunit natigilan naman ang matanda nang makita niya ang kakaibang ginagawa ni Yun Xiang sa pinuno ng mga maid. At ang hiyang-hiya nating bida ay tumugon na uncle mo, okay lang wala lang ito, naglalaro lang kaming dalawa ni Miss Qingdai. Bilib na bilib naman si Ma Jinhua nang nakita niya ang ginagawa ng ating bida sa isang katulong ng mansyon, at sinabi rin niya na iyan ang ating young master Yun Xiang, gaya ng inaasahan ko nais kong maging isang role model. At sa ginagawa naman niyang pangloloko kay Yun Xiang ay sinabihan siya ni Gao Hui, manahimik ka. At ang tiyuhin ng ating bida na si Butler Mo na mariin na tinututulan ang ginagawang pangbababae ni Yun Xiang ay nagkunwaring umubo. At ipinaalala niya sa ating bida sa tuwing may nilalandi ito na dalaga. Ay ipinapaalala ng old man na may piging nagaganapan mamayang gabi, gayon din ang iyong kasintahan ay si Kong Xingxen, tama diba? Ah, okay okay, Uncle Demo, halos sampung libong beses mo na itong sinabi ngayon. Tugon ng ating bida sa uncle niyang lagi siyang pinipigilan mang chicks. Habang si Miss Qingdai ay narealize na niya na tunay ngang ang kanyang young master Yun Xiang talaga ang lalaking matanda kanina at nagawa rin kopyahin pati siya. Bago pa man makapagkwento si Miss Qingdai sa mga nangyari ay pinakiusapan na ni Yun Xiang na huwag magsasalita. Sinabi naman ng maid na pasensya na young master, naisip ko lang. At habang inaayos naman ng katulong ang damit niyang muntikan ng mawasak dahil sa pagkakadikdik ni Yun Xiang, ay sinabi naman ni Yun Xiang na mabuti kung ganun.
At pagkatapos ay kinausap na ng ating bida ang kanyang uncle, sambit niya na anong problema, Uncle Demo, may kinalaman ba sa akin? Oo, tugon ni Butler Mo, mangyaring sumama ka muna sa amin sa study room, Young Master. At si Miss Chingdai na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin makagalaw sa nangyari ngayon lang, nang marinig niya na paalis ang ating bida ay nagpaalam ito na aalis na rin siya. Ngunit sinabihan ni Yun Xiang ang katulong na huwag ka munang umalis, pakiusap tulungan mo ako na maglinis ng mga gamit sa table at ilagay sa kwarto ko. Na sinagot ni Miss Chingdai na okay Young Master. At matapos nito ay lumabas na ang apat upang magtungo sa study room. Habang naglalakad naman ay tinanong ng ating bida si Butler Mo na uncle, sabihin mo sa akin ang totoo. Si Miss Chingdai, may ginawa ba ang old man na pag-aayos sa kanya? Na hindi na rin naman itinanggi ng kanyang uncle gayong hinihiling ni Yun Xiang ang katotohanan. Ngunit, ito ay isang lihim na dapat ay itago sa iyo. Matapos na aminin ni Butler Mo ay sabay na rin niyang sinabi na siya ang pinuno ng ikatlong pangkat ng Shadow Guards ng Song Mansion. At siya rin ang aking subordinate. Nang marinig naman ang ating bida ang tungkol sa Shadow Guard, ay naalala niya na maaari bang ang pangkat na iyon ng mga tao na nagpadala sa akin sa labas ng lungsod ng Jian sa aking huling buhay. At nagsalita muli si Butler Mo, sinabi niya kay Yun Xiang na ang Song Mansion Shadow Guards, ang unang pangkat ay namamahala sa mga operasyon, ang pangalawang pangkat ay namamahala sa intelligence, at ang pangatlong pangkat ay namamahala sa mga gwardya. Ang bawat isa ay nagsasagawa ng sariling mga tungkulin at hindi namamahala sa bawat isa. Ang iyong lolo na siyang pinuno ng pamilya Song ay naglabas lamang ng isang utos na ang lahat ng mga Shadow Guard ng Song Mansion ay susundin ang iyong mga ipag-uutos mula ngayon. At ikaw na magmula ngayon ang master ng lahat ng pangkat ng Shadow Guard. At kasunod ay ipinakilala na ni Butler Mo ang dalawa, una ito si Aga, ang pinuno ng unang pangkat ng mga Shadow Guard sa Song Mansion. At ito naman si Ajan, ang pinuno ng pangalawang pangkat ng mga Shadow Guard ng Song Mansion. Ngunit ang ating bida naman ay tila hindi nagastuhan ang pangalang Aga at Ajan. Gayong tinatanong niya sa uncle niya na may hindi may pintang pagmumukha na kung saan galing na impyerno ang pangalang iyan. Gayon pa man ang dalawang pinuno ng Shadow Guard habang nakaluhod ay sabay nila na sinabi na pagbati Young Master. Ayon naman sa ating bidang mapanghusga sa pangalan nang makita niya ang ginagawang paggalang ng dalawa ay sambit niya na ano. Hindi hindi, hindi mo na kailangang gawin yan. Ang inyong mga pangalan ay medyo kawili-wili, sabay tawa ng ating bida. Sa ginawa namang panunuya ni Yun Xiang sa pangalan ng dalawa ay nagsalita na si Butler Mo na mag-ingat, Young Master, lahat sila ay mga ulila, at ang kanilang mga pangalan ay ibinigay ng Third Lady, iyon ay, ang iyong ina. Na siyang ikinagulat ni Yun Xiang gayong ang nagbigay pala ng pangalan sa dalawa ay ang kanyang ina.
At masigasig na sumagot si Aga na oo. Sinabi ng ikatlong ginang, ang pangalan ko ay ang pangalan ng isang matapang na tao sa isang kwento sa isang ultra-ancient civilization. At ang palangiti na si Agent sinabi niya na ang akin ay mas malakas, na kinuha mula sa pangalan ng Demon God ng ultra-ancient civilization. At nagsalita muli si Aga na ang dalawa sa amin ay orihinal na walang pangalan na ulila, kung hindi kami sapat na maswerteng makilala ang ikatlong ginang, natatakot ako na magutom kami na maging sanhi ng aming kamatayan sa mga slum sa labas ng Lingyin City. Ayon naman kay Yun Xiang nang marinig niya ang ancient civilization. Ang aking ina na walang impression sa aking memorya, at pagkatapos ay natanong ng ating bida na kung ano bang klaseng tao ang kanyang ina. Sa aking mga magulang, wala akong gaanong memorya tungkol sa kanila sa aking huling buhay. Ang old man ay tila sinabi na ang kanilang kinaroroonan ay nawala labing-anim na taon na ang nakalilipas, inihayag na sila ay namatay ng hindi inaasahan. Dalawang taong gulang pa lang ako nang sila ay maaksidente, kaya wala akong memorya sa aking mga magulang. Noong bata pa ako ay naligaw ng landas, wala akong pakialam dito. Pagkatapos nito, lumayo sila sa kanyang buhay. Wala akong balak na magtanong. Mga dekada ng kapanganakan at kamatayan, nagbago ang oras, matagal ko na nakalimutan sila. Maaari ba, may isang bagay ba na hindi ko napansin? Sa lalim at tagal ng pag-iisip ni Yun Xiang ang tatlo na si Butler Mo, Aga at Agent ay nanahimik lang. Mga ilang saglit pa ay nilingon niya si Butler Mo sabay tinawag niya ito. Yes, young master, tugon ni Ginoong Mo. Sinabi ni Yun Xiang na ang aking mga magulang, hindi, tungkol sa kung ano ang nangyari labing-anim na taon na ang nakalilipas, dapat kang may malinaw na nalalaman, di ba? Ngunit si Butler Mo ay mababaka sa kanyang pagmumukha na nag-aalinlangan na sumagot. Nanapansin ni Yun Xiang na tila lahat sila ay may malalim na usapin sa aking mga magulang. Kaya sinabihan na lamang ng ating bida ang uncle niya na kalimutan na, huwag sabihin, huwag ka na mahiya. Ayon naman kay Butler Mo na salamat young master sa iyong pangunawa. At nagkatingin na naman ang dalawang pinuno ng Shadow Guard gayong hindi nila batid kung ano ba ang pinag-usapan ni Yun Xiang at Butler Mo. At kasunod naman ay nagyaya si Yun Xiang na magtungo sila sa Song Family Cemetery, para dalawin ang libingan ng kanyang mga magulang. Uncle Mo, mangyaring gawin ang mga pag-aayos. Na agad naman ay sinang-ayunan ni Butler Mo. At lumabas na ang tatlo sa silid ng study room. At nang makita ni Miss Chingdai ang ating bida ay medyo ito nagulat na para bang nagkaroon ng kaunting trauma kay Yun Xiang.
At ang ating bida naman ay biglang nagtanong kay Butler Mo na kung si Miss Qingdai ba ay nasa ilalim din ng kanyang kapangyarihan. Sa katanungan na iyon ng ating bida, sinabi ni Ginoong Mo na syempre Young Master. At pagkatapos ay sinabi rin niya kay Qingdai, halika rito at batiin muli ang batang Master Yun Xiang. Ang batang master na si Yun Xiang ay ang nag-iisang master ng Shadow Guard ng Song Mansion. Nang nalaman na ni Miss Qingdai na si Yun Xiang na ang pinuno ng Shadow Guard kaya ay agad ito lumuhad sabay sinabi niya na mula sa Shadow Guard Group three number twenty-eight, Qingdai, pagbati Great Master. Ayon naman kay Yun Xiang, gayong pinrotektahan mo ako ng maraming taon ng tahimik at palihim, alam kong iyon ay hindi madali. At pagkatapos ay inilabas ng ating bida ang isang storage talisman. At kinuha niya ang kamay ni Miss Qingdai at inilabas ang isang table tas sabay sinabi niya na salamat sa iyong pagsisikap, ang tableta na ito ay isang maliit na gantimpala para sa iyo. Nabigla naman si Qingdai gayong batid niya ang table tas na ito ay may mataas na kalidad. Pati na rin ang dalawang pinuno ng Shadow Guard maging si Butler Mo ay nagulat din nang nakita nila ang napakahalagang bagay na iniregalo lamang ni Yun Xiang kay Miss Qingdai. Habang pinagmamasdan ng babae ang table tas ay pabulong naman na nagsasalita si Ginoong Muna, ito ba ay isang five-star pill? Natatakot ako na ang isang tableta ay nagkakahalaga ng higit pa sa isang milyon. Hindi nga nagkamali ang hula ni Butler Mo gayong sinabi ni Yun Xiang kay Qingdai na ang five-star pill, Earth Soul Pill, ay maaaring itaas ang isang maliit na antas ng yugto ng lupa ng walang anumang mga epekto. Gayunpaman, ito ay epektibo lamang sa unang pagkakataon. At mas nagulat pa ang dalawang pinuno ng Shadow Guard, lalong-lalo na si Agent, dahil sa nalaman niya na ang table tas ay five-star at dagdag pa ay isa itong Soul Earth Pill, na kayang makapagpataas ng small level mula sa Earth stage. Namangha naman si Miss Qingdai gayong ang ibinigay sa kanya ay isa palang mahalagang bagay. At sinasabi rin niya na natatakot ako na kahit sa royal family ay isa itong priceless treasure. Upang hindi naman mabagabag si Qingdai ay sinabihan siya ni Yun Xiang na iyan ay isa lang five-star pill, marami akong mga table task na gaya niyan. Sabay sambit niya sa kanyang isip na susubukan ko ang aking makakaya upang pumili ng mapagkakatiwalaang mga tao upang mapagbuti ang kanilang lakas. Gayong nabanggit ng ating bida na marami siyang table task na gaya ng ibinigay niya kay Miss Qingdai ay humirit si Agent sambit niya na maging mabuti at maaari kang magkaroon ng isa para sa akin. Nabigla naman si Yun Xiang sa ginawang panghihingi ni Agent sa kanya ng isang table task. At masigasig na nagsalita si Agent na huwag mag-alala, Batang Master Yun Xiang, tiyak na susundan ka namin hanggang sa kamatayan. At si Aga ay sinabi niya na hindi mahalaga kung ano. At si Butler Mo bagaman hindi nagbigay ng anumang pahayag ay labis naman ang kanyang ligayang nararamdaman gayong binigyan ni Yun Xiang ang isa niyang subordinate ng isang mahalagang bagay na tiyak ay makakatulong sa paglakas ni Miss Qingdai.
Iniutos naman ng ating bida sa kanyang uncle na ayusin ang isang sasakyan, pumunta tayo sa cemetery ng pamilya Song. At sumagot agad si butler mo na okay young master. By the way, second group ay namamahala sa intelligent, di ba? Sumama kayo at mag-imbestiga sa isang tao para sa akin, sambit ni Yun Xiang bago umalis sa mansion. Makaraan ng ilang sandali sa katanghaliang tapat, makikita naman si Agent at Aga na nakasakay sa flying motorcycle, habang nakasunod sa isang flying boat na sinasakyan ni Yun Xiang. At habang nagda-drive si Abe ay natanong niya si Old Masan na ang batang Master Yun Xiang ay nais na pumunta sa sementeryo upang magbigay galang lang, bakit ka sumama sa amin? Natatawa naman na sumagot ang old man. Sambit niya na hindi mo ba napapansin ang batang Young Master Yun Xiang, may kakaiba na sa kanya magmula noong bumalik siya sa oras na ito. Kaya naman ang dalawa ay sabay na napalingon sa kinauupuan ng ating bida. Nabalang-abala naman sa kanyang kausap. At kasalukuyan naman na sinasabi ng ating bida sa kanyang kausap na oo, ang bawat isa sa mga nakapagpapagaling na materyales na ito ay nangangailangan ng limampung pounds. Mayroon ding material herb sa listahang ito. Ang kausap pala ni Yun Xiang ay si Ginoong Hongfang, ang tagabili ng ating bida ng mga material pagdating sa mga table task. Na sinagot si Yun Xiang na okay Mister Song, titingnan ko muna ang listahan. Bagaman kanina ay medyo nakasimangot si Ginoong Fang, ngunit dahil sa dami ng naitulong sa kanya ni Yun Xiang ay pinilit niyang ngumiti, at inulit muli ang kanyang sinabi na titingnan niya muna ang mga listahan habang ipinapakita sa ating bida ang masaya niyang pagmumukha. At dagdag pa niya na mayroong maraming mga halamang gamot na hindi pa naririnig ng matandang ito. Mister Song, maghintay ng sandali. Narito ako sa headquarter ng Nanzhou ng Hong Chamber of Commerce, pumunta ako para kumonsulta sa mga eksperto ng mga pills dito mamaya. Na sinagot ng ating bida na okay sige, maghihintay ako sa iyong reply. Na tumugon naman si Ginoong Hongfang na sige, bibigyan kita ng isang tumpak na tugon ngayong gabi. At pagkatapos ay tinapos na rin nila ang kanilang pag-uusap. Matapos naman ito ay nilingon ng old man ang lugar na kanyang sadya at lumakad na siya patungo sa kanyang sasadyain sa lugar na ito. Nang nasa harapan na mismo ay nagbigay galang ito sa pangalang Miss Yu Xiao, subalit ang babae naman na ito ay abalang-abala pa na pinagmamasdan ng ating bida na si Yun Xiang. Binabasa niya ang mga article tungkol sa mga nakaraang pakikipaglaban ni Yun Xiang sa Yuanding City. Ito si Hong Yu Xiao, twenty-one years old, ang pinuno ng pamilyang Hong na namamahala sa lahat ng negosyo ng Hong Chamber of Commerce sa Nanzhou. Habang binabanggit niya ang pangalang Song Yun Xiang ay sabay din niya na sinasabi na ang taong ito ay interesting. Mga ilang sandali pa naman ay tinawag naman niya si Ginoong Fang, na agad naman ay tumugon ang old man. At iniutos ni Miss Xiao sa old man na ayusin ang isang pulong sa kanya sa malapit na hinaharap. Nais kong pumunta at makita mismo ng aking sarili, ang young master ng pamilya ng Song.
Ayon sa tugon ni Ginoong Fang, okay, ang iyong nasasakupan na ito ay gagawa ng isang arrangement para sa inyong dalawa. Sa susunod nating video ay silipin natin ang ilang kaganapan kay Miss San, o mas kilala natin sa pangalang Umbrella. Ang tunay na gustong babae ni Yun Xiang. Ano ba ang kasalukuyan nitong pinagkakaabalahan habang hindi pa naaasawa ng ating bida? At ang hatching ni Yun Xiang na niloko ni Agent na baka raw ay may nakaalalang babae sa kanya kaya nabahing ito, na siya namang ikagagalit muli ng istriktong uncle ni Yun Xiang na ayaw na ayaw mauudyok sa ibang babae si Yun Xiang.